Hi guys! For today's video, ayan, may nakita akong ahas guys. Nagdidilig ako sa aking mga halaman. Sabi ko, ano kaya to? Bakit ganyan? At hawakan ko na sana guys kasi kahawig siya ng aking halaman. Naku, gumalaw. Diyos ko Lord, is a snake. Takot na takot ako guys. Merong ano, naka, naka, ano na palaka sa bunganga niya guys. Kaya humi Kaya dyan siya nakapulupot para kukuha siya ng lakas para ipasok yung ano, palaka sa kanyang tiyan. Kaso hindi makapasok yung palaka kasi mas malaki yung palaka kaysa bunganga niya. Ew! Ang haba-haba ng ahas na to guys. Sinisilip ko kung saan banda yung ulo niya para ano, para kuhanan ko guys. Ang hirap makita kasi nga yung kulay niya ay kasing kulay ng mga dahon na tuyo.
I don't know where's the head. You saw it?
Oh, I didn't know that was a snake.
You see, I also don't know. I think this is a plant or what? Where's the head?
Did you shoot it with your water?
Yala!
Ew.
Oh my God, where's the head?
There is down there.
Here.
Sabi ko sa alaga ko guys, kasi papasok na siya kung anong gagawin ko sa ahas.
Coming out.
Ang sabi niya guys, sara ko na lang daw lahat ng pintuan at hayaan ko na lang daw yung ahas dyan. Aalis na lang daw pag gusto. Pero hindi ko talaga tinantanan guys. Buti bumaba yung alaga ko na bunso at binantayan niya guys.
The head is there.
At tumawag kami ng guard para kukunin yung ahas na yan.
See, see. Oh my God, it's hiding. It's hiding somewhere there.
Oh my gosh, that's big.
Hmm. I told you, it's very long.
That's a big head.
You see, right?
Yeah, it's a green head, right?
I, I don't know what is this kind of snake. Is it dangerous? Dangerous snake? You see, you see, you see.
I see the
It's moving, it's moving. Coming up. You see, cannot even see because the snake is same like the snake plant.
See the legs?
Hmm. Where it goes? Because I saw got something in the mouth, but it's not clear because it's under the plants there and I cannot go and see.
It's a bird.
It's a bird?
Yeah.
Oh my God. So pity the bird.
No.
Not moving already. Let's go check the map.
Gumagalaw, gumagalaw siya guys kasi nga hinihila siya nung ano, nung palaka. Kumukuha siya dyan ng lakas sa may ano, sa may pader na yan para ipulupot yung ano niya, yung buntot niya para hindi niya mapakawalan yung ano palaka. Ew, katakot na guys. Pero I'm still videoing. Baliw din ako ano. Sabi ko sa alaga ko, huwag kang maingay ha, para hindi siya lumayas. Diyan lang siya para ano, para pagdating ng mga guard, nandyan pa rin siya. Kasi ang hirap niya talagang hanapin dyan guys. Pag mapunta na siya doon, hindi mo na talaga mahanungkat kasi nga ang daming ano, dry na dahon. Hindi naman ako makapunta doon para linisin kasi nga masikip yung ano, yung lugar. Diyan kasi sa ano likod niyan guys ay yung mga ano, yung hotdog-hotdog na halaman.
Why is doing that?
Oh no, it's climbing.
Ang haba na nga, hindi nga siya pinutulan ng mga nagpuputol ng ano, yun ng mga damo.
Where? Where go?
Ay naku, kailangan sabihin lahat-lahat sa kanila. Next time sabihin ko sa boss ko na sabihin sa kanila na putulan. Kasi sobrang haba na kasi guys. Tapos sa ilalim niyan, daming dahon, mahahaba kaya may pagtataguan yung ahas.
I want to see the head.
You know Emrys wake up earlier than me?
You know? Wait, iPad.
Yeah.
See, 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 see. See.
Do you want me to call Emrys?
No, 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 no. This brother dangerous eh.
Later we just show him photo lor. Down here.
You cannot even know it's a snake because of the snake plant.
Yeah. Side the side here. Oh no. You see, it's going like this.
What is she doing? Ew.
He's dying.
Papalit-palit na siya ng position niya guys, oh. Kasi ayaw talaga niya pakawalan yung palaka. Malakas pa rin yung palaka eh.
Oh my gosh.
Ayan na guys, oh, yung ulo niya, tsaka yung palaka guys, naghihilaan sila. O, di pa kita nyo, ayan. Ay, ayaw pa rin niyang pakawalan yung palaka. Naghihilaan sila, oh.
That's the frog. The feet of the frog in, in the mouth of the snake. See?
The leg look like chicken, you know.
See? Very big, right? So long. Okay, thank you, guard. Is it dangerous snake? Oh, maybe it will bite you. See? Okay, okay, thank you, thank you.